Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay pinag-iingat lang, kung may deal at sa mga pupuntahan ang maging wise, dapat na pag-iisip ng walang makagawa ng kalungkutan sa iyo. At ngayong araw din ang iyong kahinaan, ay ang iyong kabaitan. Kung magiging mabait, ay pwede kang makuhanan ng mga bagay na mahalaga sa iyo. Dapat ka maging mapanuri sa mga kausap at layasan mo na kagad pag napansin mo ang ganoong ugali na gustong makalamang ang kausap ang pahiwatig.
Ngayong araw ay pwede kang magpalabas ng pera, kung sa pagtulong sa magulang at kapatid at kung may extra kang pera, at sa tahanan ay okay tumanggap ng bibisita, may aura sila ng swerte na maiiwanan sa pamamahay.
Sa may negosyo ngayong araw ay may pahiwatig na pag-iingat at maging madisiplina, oras na ikaw ay makakita ng gumagawa ng hindi nararapat, ay tanggalin mo na para mawala ang bakas ng bad energy sa iyong negosyo. Sa trabaho, ang maaga na makakapasok ang magbibigay sa iyo ng maayos na araw sa mga gagawin na trabaho. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number ten, number nineteen at number twenty-three. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay may masayang aura at good na energy ka, kung gagawa ng deal ay magiging maayos ang lahat, ang iwasan mo lang ay dalawa ang kasarian na lalaki dahil parehas kayong matalino ngayong araw, wala kayong magagawa sa mga gusto ninyo. At sa iba pa ay tuloy mo ang pakikipag-usap ang pahiwatig, at kung may deal ka na kasama ang kapatid o pinsan, ay dapat din kayo matuloy at pagkakataon na siguro na makagawa kayo ng bagong other income. Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at kapatid pag-unlad sa iyong pagkakaperahan, ang bawal ay magbigay ng pera sa pamangkin o tumulong ngayong araw. Sa pagmamahalan ang maging malambing ka sa minamahal, dahil pwedeng magkaroon ng pag-iibigan na masaya sa gabi, at ikakaganda pa lalo ng positive energy ng buenas para sa inyo.
Sa trabaho ay maayos ang buong araw, walang senyales na problema. Sa kasama sa trabaho, ang dapat na iyong iiwasan lalo na kung magsalita ay may himig ng tukso sa pagmamahalan, huwag muna makisama sa kanya ngayong araw nang ligtas ka sa problema at gastos. Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number ten, number twenty-three at number thirty-eight. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may isang gagawin, gawin mo na mapuntahan, may naghihintay na bagong kaalaman o deal na isang maayos, basta huwag ka lang papayag na gumawa kagad na pirmahan, pag-isipan pang mabuti para lalong maging maayos, at ngayong araw ay pag-iingat sa iyong kabaitan na maipakita sa ibang makakausap, ang maging matahimik na ugali ay malalaman mo pa ang pwedeng pakisamahan ang pahiwatig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig, ay mag-ingat sila sa pagbibigay kagad ng tiwala, ngayong araw sa mga makakausap, sabihan mo ng mas maaga para alam nila ang tamang gagawin. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw, ay huwag magtiwala sa tao na masayahin, at kung magsalita ay laging alam ang lahat, nakasama sa trabaho nang makaiwas ka sa paglalabas ng pera, at mas naaayon na maaga ka makapasok sa trabaho, nang lumayo sa iyo ang bad energy na tao sa trabaho. At sa pera ang pahiwatig ay bawal sa iyo ang magpautang ngayong araw, kaaway na tao ang iyong makukuha sa hinaharap at kagipitan kung makakagawa ng pagpapautang. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number twenty-one, number thirty-three at number ten. Cancer, ngayong araw kung ikaw ay may pupuntahan na meeting o transaction, ay okay naman ang iyong aura ng katalinuhan kung sa pakikipag-usap, dapat na ikaw ay makatuloy ang pahiwatig, dahil pwedeng magbigay sa iyo ng buenas na araw ng pag-asenso sa hinaharap. Sa ibang gagawin kung kayo ay bibiyahe ng kasama sa tahanan para may kausapin, ay mas makakainam pa ng huwag makatuloy dahil senyales na walang resultang maayos.
Sa anak na may asawa, kung mayroon kang extra na pera ay iyong mabigyan ng magkaroon siya ng grasya ng buenas ng ikakaunlad sa mga gustong magagawa ngayong araw. Sa may negosyo ngayong araw ay pag-unlad din ang pahiwatig, ang pagiging maunawain mo at laging handang makatulong sa tamang tauhan ay nagdadala ang iyong gabay ng mga swerte sa iyong negosyo ang pahiwatig. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay walang senyales na tampuhan, maging maunawain ng husto at laging masayang nakakausap ng tuloy-tuloy ang gabay na aalagaan ang inyong masayang pag-iibigan sa pag-angat ng kabuhayan. Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero color blue and color red, number sixteen, number twenty-four at number fifteen. Leo, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw kung may makakausap kang mahusay na babae, na alam mong negosyante, huwag ka basta magbibigay ng mahalagang information para maalagan mo ang iyong pagkakaperahan. Dapat munang makasundo kayo at malaman mo na pwede siyang mapagkatiwalaan ayon sa iyong gabay, para pag-asenso para sa iyo at sa kanya ang pwedeng mangyari. Sa tahanan kung may bisitang dumating sa pamilya, ang pahiwatig maging masaya ang inyong aura sa pakikipag-usap, dahil sa hinaharap ay magagawa niyang makatulong sa iyong pamilya. Sa trabaho, dapat ay maging maaga na makapasok at maging suplado o suplado muna na naaayon na walang masyadong salita, nang walang mawala na swerte mo sa hanap buhay ngayong araw. Sa pagmamahalan ngayong araw ay pag-unlad ng ikakabuhay, walang senyales na tampuhan ang laging masayang mga usapan, ay laging may gabay na aalagaan ang bawat kalusugan, at hindi basta mapapasok ng pagsubok ang pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-one, number eight at number twenty-five. Virgo, ang pahiwatig ay maging mas matyaga ka pa ngayong araw, sa lahat ng gagawin o pakikipag-usap dahil may mapapansin kang dapat na gagawin, at pwede yun ang umpisa na magkasundo at makagawa ng matapos na deal na makakatulong sa iyong pamumuhay, ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan, kung may lakad ang anak ngayong araw, sabihan mo ay pag-iingat na mabuti ng iwas sa pwedeng madatingan ng problema, at kung magagawa mong mapigilan ay mas mainam sa ibang araw na siya makipag-deal. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwedeng magkaroon ng problema, gawin ang pagiging mas maingat at ugali na maunawain ang dapat mong magagawa para makalihis ka sa senyales na suliranin sa trabaho. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty-nine, number fourteen at number six.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag kang gagamit na bahala na o dahil malakas ang iyong loob, dapat kang manigurado kung hindi mo magawa ay mas mainam pa. Pero oras na gumamit ka ng bahala na ano magiging resulta, ay suliranin sa pera at baka mawalan pa ng tiwala ang mga makakausap. Sa ibang bagay na magagawa sa mga usapan sa pamilya o sa tahanan ay dapat mong unahin pag nagawa ay magbibigay ng swerte sa pamilya para makagawa ng pag-asenso ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ang pahiwatig sa mga miyembro ng pamilya, kung may kausap na pwedeng kumita siya at iyong sabihan na mas maaga siyang makapunta, ng mas magandang resulta para sa kanyang gagawin. Sa trabaho, ay huwag kang magpapalate ng pasok ngayong araw dahil baka ikaw ay makakuha ng kapintasan sa mga boss. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging sweet sa minamahal, nang patuloy na laging maayos ang gabay ng mga katalinuhan sa buhat pag-asenso ng pag-iibigan sa kabuhayan. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-four at number thirty at number eight. Scorpio, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw kung may pupuntahan na usapan na negosyo ay maging mas matahimik, na makinig para pag nagsalita ka ay nasa tama kang sitwasyon, nang makuha mo ang tiwala ng ibang makakausap ayon sa iyong gabay, at kung may ekstrang oras ay ipasyal mo ang mahal ng parehas kayo na mawala ng bad energy na nagpapahina ng kalusugan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa iyong pera ay bawal ngayong araw para sa iyo ang magpautang at tumulong, nang walang dumating na kagipitan sa pera sa hinaharap. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya, walang senyales na tampuhan, ang grasya ay laging may dalang swerte sa masayang pag-uusap para sa inyong pag-iibigan. Sa tahanan, ay bawal muna tumanggap ng bisita na ibang tao ngayong araw, para walang makapasok na bad energy sa pamamahay. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number sixteen, number thirty-two at number eighteen. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may natanguan kang pakikipag-usap sa kamag-anak, dapat na iyong mapuntahan dahil okay ang aura ng pagkakasundo ninyo kung gagawa ng pagkakakitaan, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang pagpirma hindi ayon sa iyo ang araw sa pagpirma dahil mahina ang senyales na pag-asenso kung makagagawa na makapirma, mas ayon pa sa iyo ang magpalabas ng pera sa minamahal kung may negosyo siya, at matutulungan mo siyang makaasenso ng maayos ang pinapahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, sabihan kung may deal sila pagtungkol sa pera ay huwag nang pumunta, mas mainam na ipagpaliban nila muna ngayong araw, dahil mahina ang senyales na pag-asenso sa kanilang magagawa, at sa iyong pera ang pahiwatig ay pagsisinop sa buong araw, sa ibang tao nang ligtas ka sa problema, at maiipon mo pa ang buenas mong pera. Sa trabaho, ay maayos ang pahiwatig ngayong araw, maging maunawain ang dapat gawin sa mga kasama sa trabaho, at magbibigay sa iyo ng katalinuhan sa mga magagawa sa trabaho at pag-unlad. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-three, number sixteen at number forty. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may mga plano na pupuntahan, ay mas makakainam na ipagpaliban muna ngayong araw, sa ibang araw mo schedule dahil kung tutuloy ka ay may aura ka na madaling mainis ang pahiwatig, mas okay pa ang mga deal sa anak o minamahal, ang magawa o kahit usapang chismisan, ay may magagawa kayong magagandang mga plano sa pamumuhay, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa pamilya, kung may nagnanais sa miyembro ng makatrabaho sa abroad, okay naman ang aura niya, mas mainam na may kakilala siya sa mapupuntahan.
Sa may negosyo ngayong araw walang senyales na problema, pag-unlad maging mapagmasid sa buong araw, at ang maging maingat sa paglalabas ng pera, at huwag basta aayon sa ibang suggestions ng mga kapatid, nang makaiwas sa hinaharap na suliranin. Sa trabaho, ay may senyales na may maganda kang aura ng kahusayan, kaya ituloy ang ugaling masipag at laging maagang nakakapasok at doon ka makakakuha kagad sa pangarap na pag-asenso. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number eight, number thirty-four at number seventeen. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may deal, ay pwedeng may kahusayan ang makakausap na may ugali pang maselan kung aalagaan mo ang iyong karunungan, at sasagot ka ng naaayon sa sitwasyon, ay magkakasundo kayo at kung magawa mong maging vibes, ay magkakatulungan kayo sa isang maayos na pagsasama sa pag-unlad ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay may mahina kang enerhiya sa mga bagay na paggawa ng desisyon sa pamilya. Gawing maging mas maingat, o ipagpaliban muna ngayong araw ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay huwag muna makisama sa mga kasama sa trabaho, na mahilig lumabas dahil ikakahina ng iyong kalusugan ang makukuha kung makakasama ka ngayong araw sa kanila. Sa tahanan, bawal muna makatanggap ng bisita na ibang tao, dahil magdadala ang bisita ng ikakahina ng kalusugan, at sa pera ay pagsisinop sa buong araw walang paglalabas ng pera sa ibang tao ang magulang at minamahal lang ang pwedeng mabigyan kung iyong gagawin. Sa pagmamahalan ay walang senyales na magkakaroon ng problema, ang maging malambing at laging masayang kausap ng pamilya, ay laging may gabay ng kasaganaan sa buhay. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number fifteen, number nine at number thirty-four. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang aura ng karisma, na magbibigay sa iyo ng maayos na araw sa mga gagawin, kung may plano ay iyong gawin, at pwede ka rin mamagitan sa mga kapatid na may maliit na suliranin, para magawa mong magkasundo sila ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay may senyales na may dadalaw na tao, mas mainam kung babae, na magdadala ng good energy ng pagkakaperahan, at sa iyong pera ay minamahal lang pwedeng mabigyan at kapatid, kung bigla ang na ikaw ay hihinga ng tulong.
Sa trabaho, ay iwasan mo muna kagad ang maniwala sa kasama sa trabaho na masasabing marunong na mahilig magbigay ng kaalaman, dahil ngayong araw ay kumukuha lang siya ng tiwala sa inyo ang pahiwatig. May balak na kakaiba na hindi aayon sa iyong kagustuhan, dapat na lagi kang maingat. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-four, number forty-two at number six.